A day in my life as a content creator, age of 13. For today's video, gagayak na nga po pala tayo. Shoutout nga po pala sa nagbigay sa akin ng labo ng Valentine's Day. So ginigising ko na nga po pala ang kapatid ko dyan at tanghali na ho kami. So ipapakita ko na nga po pala sa inyo ang aking t-shirt. Ito nga po pala yung puti ko. So makikita nyo, gulo-gulo nga po pala ang aking damitan. So ito nga po pala yung napili ko. So ilalagay ko na nga po pala siya dito sa kama. So ang next ko nga po palang kinuha ay yung palda ko. So may nakakabit po Bix yan. So ayun po yung kulay ng palda namin, green. So takpan po natin yung underwear ko. <laughs> Tapos sunod ko na po yung medyas. So mamimili po ako dyan. Ang kinuha ko na lang po ay yung color brown. Ayan, yung color brown. Kasi po di naman siya lutang sa paa ko. So ayan, kinuha ko na. Ang ganda siya, guys. In-order ko siya sa Shopee. Ayan o, ang ganda, guys. Nilabas ko na nga din po pala yung aking sapatos dyan. Nabigay lang sa akin. So, di ba maganda-ganda po siya. So, ang nilabas ko na nga po pala ulit ay yung palda ng aking kapatid. So, ayan, nilapag ko lang din siya dyan. Tabi-tabi lang yan. Then, yung t-shirt niya. So, nilabas ko na din. Then, lalabasan ko na lang din siya ng panty dyan. So, ito nga po pala yung bag niya. And then, ito yung bag ko. Turut tut tut tut. Turut tut tut tut. <laughs> Eme. So, nakalimutan ko nga po pala yung doble ko. So, ayan yung short ko. So, nilabasan ko na po siya ng panty, yung kapatid ko. So, ayan, kulay violet nga po pala yung gusto niya kasi. So, nilapag ko na dyan. So, ayan nga po pala yung bra ko. <laughs> Yung kulay red. So, nabalikan ko na guys. 1, 2, 3, go! So, ito nga po pala, nakaligo na ako dito. So, ayan, pa-post-post pa lang ante nyo. So, ang first ko nga po palang sinuot dito ay yung mga damit. Siyempre, alangan. So, ang huli kong sinuot is yung aking sapatos. So, isusuot ko na nga po pala siya dyan. So, makikita nyo, ayan, madumi-dumi yung ilalim. Pinatong ko pa sa kama namin. Sinuot ko na siya, nakamedyas na ako dyan. Ang kailangan na lang is itatali. So, sa totoo nga po pala, mahirap din mag-edit kasi kung magsasalita ka dat dire-diretso, napakahirap po talaga mag-edit. So, ayan, tinatali ko, tali ko na siya. Ayan nga po pala si Tito, kung makikita niya sa gilid, sinabit niya yung ulam namin. So, ayan, si Tito, napakamot pa siya dyan. So, ayan, sinuot ko na nga din pala yung isa. So, ayan, kasi malate na talaga, mga 12:59 ay 54 na po pala niya. Nag-a-apro na ako, yung kapatid ko po is tulog pa. Pag nga po pala na, pag po nahuhuli siya, naglilinis na lang siya. Ang next ko nga po palang inano dyan is nagsuklay na ako. Ayan, ang hirap po talaga magsuklay. Gulo-gulo talaga. Ayan, then maayos-ayos naman na siya. Ayan, susuklay na natin. So, tinanggal ko nga po pala yung saksak kasi abala sa harap ko. So, ayan, nagsuklay na tayo.
So, late na late po talaga. So, makikita nyo kapatid ko, wala pa sa likodan ko, wala pa sa poso. Late na talaga siya, mga ante ko. Ayan o, ayan, ayan, suklay. Naglalagas nga pala yung buhok ko. Pagbasa lang siya, guys. Ayan, niisip ko baka kako late na, may tao na baka ako sa school, ganun. Ayun, niisip-isip ko dyan. Shoutout nga po pala sa mga kaklase ko dyan. Huwag kayong maging pasaway, yun lang. Gaganda at popogi nyo. Shoutout nga po pala sa isang pinaka love, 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 love ko dyan sa mga kaklase ko. So, hinati ko nga po pala siya sa gitna para naman magandang tignan. Di ba, pakit pang ante nyo. So, sorry guys kasi medyo natatagalan. So, kinuha ko na nga po pala yung aking lip tint. Napakakapal ko po talaga mag lip tint dyan. Di bagay kasi kailangan magpalbo ka, walang lip tint, no? Di ba? So, ayan, ang next ko nga po pala dyan is yung polvo para hindi naman lutang yung mukha mo. O, di ba halatang kagigising lang at nakakaligo. <laughs> Ha? Ano daw? <laughs> Tapos, ayan. Di ba, pak naman, carry naman. So, kaya makikita nyo kung mapakaputi. Kasi nga ako nasa liwanag. So, nilagyan ko lang siya dito ng clip para maganda siyang tignan. O, di ba?
Ayan.
Nilagyan lang natin siya ng clip. Pak na pak naman yung keri-keri. Ganun ba? So, nautusan nga pala akong bumili. Ayan. Snack ko mamaya. Maglalakad na tayo sa labas. So, 50 pesos, tig 25 nga po pala ng kapatid ko. So, ayun yung kaklase ko nga po pala si Christian Beltran, si Andre, lalaban siya. So, vote-vote na lang natin siya, guys. Ay, sorry, di pala kayo makakaboto. So, good luck na lang sa inyo, mga guys. Good luck, matalo, manalo, tanggapin. So, ayan. Pabili na ako. So, kung makikita nyo si Maring Delia, ayan, naglalakad. O, diba? Maring Delia, shout out sa'yo. Diba? Yung tindahan niya, ang ganda-ganda kaya ng bahay niya. So, ayan, pinapili ako ni Ate Del. Woohoo! Ayan na siya, guys. Pinapili niya ako dyan kung anong gusto ko. Sabi ko, yun yung kulay green yung snack ko. So, ayan yung snack ko. Ayan, makita nyo. Ayan yung makikita nyo. Ang dami niya, guys, tinda. Napakasarap. And then, mura pa yung iba. Yung iba lang, ah. Yung iba lang. 10 nga pala sa kanila snack ko. Comment nga po pala kayo dyan kung magkano snack ko sa inyo, sa lugar nyo. And then, paki-comment na nga din po pala kung tigasan kayo para malaman din po namin kung saan nakakaabot tong vlog ko. Magpa-shoutout din po kayo sa next na vlog ko po. Shoutout ko po kayo. So, ayan na guys. Yan yung sunod na kulay ko, 40. 40 sa akin. O, diba? Yan, uuwi na tayo. So, yun lang guys. Love you. Subscribe. Mwah!